May gusto rin akong ibahagi. Karanasan namin ito sa bahay namin sa Tagaytay. Bata pa lang ako, ay may mga kababalaghan na akong nararanasan. At isa lang to sa mga hindi ko malilimutang pangyayari. Nangyari ito noong taong two thousand eighteen. College ako na mga panahon to. Nakatira lang kami noon sa squatter, katapat ng isang supermarket. Dahil hindi naman titulado ang tinatayuan ng bahay namin, dumating ang araw na kailangan kaming i-relocate dahil naibenta na raw yung lupang tinitirahan namin. Lumipat kami sa binigay nilang pabahay at nasasakop to ng Tagaytay. Dati itong malawak na pinyahan at nasa likod to ng National High School. Ang mga pabahay dito ay tabi-tabi at may mga second floor. Pagdating namin dito, ay may mga bakante pat hindi pa rin nalilipatan. Noong mga panahong to, hindi pa tapos ang kabitan ng kuryente sa mga bahay dito. Kaya pag sumasapit ang gabi, ay madilim sa buong kabahayan at solar-powered o rechargeable na ilaw lang ang gamit namin. Nang unang gabi ng tulog namin sa bahay na to, ay normal naman, nakakatulog kami ng maayos. Pero pagkalipas ng ilang araw, may isang gabing nagising ako, tapos may naririnig akong ingay na para bang nagkakalikot na mga gamit namin sa baba. Dali-dali ko kinuha ang phone ko para may flashlight ako at bumaba ako para tignan kung ano yon. Pero pagsilip ko, wala naman ako nakita. Chinek ko rin ang lahat, pero wala namang nawawala. Nakasarado rin ang main door namin. Kaya kung may lumabas man, ay maririnig ko kaagad yon. Kaya hinayaan ko na lang to, dahil baka guni-guni ko lang. Kinabukasan, napag-usapan namin to ng nanay ko at hindi namin pinag-isipan na kung ano yon. Pero paglipas ng araw, dito na kami nakaranas sa mga pagpaparamdam. Tuwing gabi kasi, nakakarinig kami na may mga naglalakad sa katabing bahay namin, kahit wala namang nakatira doon. Minsan nga kahit tanghali pa at walang tao sa bahay namin, ay naririnig namin yung mga yabag ng lakad noon. Pero dahil hindi na bago sa akin at sa pamilya ko ang mga ganitong pagpaparamdam, binaliwala lang namin to. Hanggang sa isang gabi, magkasama kami ng girlfriend ko sa taas at nakita namin na may dumaan papunta sa kwarto ng nanay ko. Kaya nagtanong ako sa kanya nito pagpasok niya ng kwarto niya. Nay, anong ulam natin? Nay, anong ulam? Huh? Nakailang tanong ako nito, pero walang sumasagot. Kaya pinuntahan ko na siya sa kwarto niya. Paghawi ko ng kortina niya, nagulat ako dahil walang tao, patay ang ilaw. Tapos may malakas na hangin na humampas sa akin. Dahil dito, bumaba kagad kami ng girlfriend ko. At tinanong ko yung nanay ko kung umakyat ba siya. Nay, umakyat ka ba kanina? Hindi. Bakit? Nagkatinginan lang kami ng girlfriend ko at sabay kinilabutan. Kasabay nito, yung pagdating ng kaibigan namin na parang ampon na rin nila nanay. Pagpasok niya, ay nag-bless siya sa nanay ko. Kaya hindi na namin binanggit kay nanay yung nakita namin. Hanggang matapos kami maghapunan at nakauwi na ang girlfriend ko sa bahay nila.
Nang matutulog na kami, napagkwento namin ng nanay ko, kaibigan at kapatid ko ang nangyari. Kinilabutan ng nanay ko nang marinig niyang nangyari at nakita namin ng girlfriend ko. Tapos nagkwento rin ng kaibigan namin na sa dalawang tao raw siya nag-bless. Pero nakita namin na kay nanay lang naman siya nag-bless. Akala daw niya namang oras na yun ay nandun yung kakambal ng nanay ko. Katabi niya. Nagkatakutan na kami ng gabing to. May mga pangyayari din na kapag naglalaro ang kapatid ko at mga pinsan ko, may mga naglalaglagang gamit. Pero hindi daw sila ang gumagawa noon. Nasa kwarto lang daw sila nagsiselfone. Hanggang sa naikwento ng nanay ko sa mga kapitbahay namin ang pangyayaring to. At nalaman namin na hindi pa pala nabebless ang bahay. Kaya raw may mga espiritu pa rin daw ang naninirahan sa bahay dahil hindi pa raw ito nabebless. Kaya dahil dito, nagpasya ang nanay ko na magpausok gabi-gabi ng insenso at kamangyan. Sinamahan na rin namin to ng pagdarasal. At sa awa ng Diyos, kusa na lang itong nawala. Hanggang ngayon, na nandito kami ng asawa ko sa Paris, na dating girlfriend ko na nakasaksi sa pangyayaring yon, ay napagkukwentuhan pa rin namin ang mga nangyari. At kinikilabutan pa rin kami sa tuwing naaalala namin to. Dahil kitang-kita namin na may pumasok sa kwarto ni nanay at nawala yun. Kaya pinagdadasal na lang namin na sana manahimik na ang kaluluwang nagmumulto sa bahay namin sa Tagaytay.